Tita Carlota, huwag na ho kayong mag-abalang mag-serve ng merienda, ha. Ako naman ho yung walang pasabi eh. Baka istorbo lang. Okay na ho.
Ano bang kailangan mo, Hilary?
Amy, tita. Amy. Iyan yung birth certificate ko. Nandyan din ho yung dalawang resulta ng D N A test na pinakuha sa akin ni Ate Diana noon. Ewan ko nga ho kung bakit paulit-ulit nila akong kinukuhanan eh. Iisa lang naman ho yung lumalabas, na ako si Maria Amanda Paraiso.
Gusto mo ibigay ko sa'yo ang parte ng mana. Hindi ako makaka-decide niyan.
Eh sino ho? Si Ate Diana. Eh nasa loob siya ng kulungan eh. Paano siya makakapag-decide? Saka ang rinig ko ho, kayo daw yung magiging executive ng last wish and testament ni Lola Amanda.
<laughs> Executor ng last will.
Basta yun. Bukod ho kasi dun, gusto ko ho sanang tanggapin niyo rin ako bilang pamangkin niyo. Buong buhay ko ho kasi, dream ko lang namang magkaroon ng isang pamilyang kikilala sa akin. Yun ho yung hindi ko naramdaman kina Ate Diana at Ate Beth.
Ayoko magsayang ng oras. Ano ba talaga gusto mo?
Tita, pwede ho ba akong dito na lang tumira kay Lola Amanda?
Hindi ka pwede.
Sabihin mo lang kung kailan ka lilipat, Amy, para makapaghanda ang Tita Carlota mo.